Ate, baka naman pwede ipabalot to. Papakain ko lang dun sa aso namin.
Sure po. Talaga ba dito? May aso na tayo? What? May aso na tayo? May aso na tayo?
Ha?
May aso na tayo?
Meron ah! Ako!
<laughs> Can you say welcome to Apollonia?
Welcome to Apollonia, and we're racing. When this ice is melted, it's almost melted, and I'm gonna say go!
Oh! Ano daw? Ano daw? Ano daw?
Pag natunaw daw, magre-race daw kami.
Okay. Ah, uy, putang ina. Ba't kaya pala ako ginanahan?
We are the owner of Apollonia. Iniimbitahan po namin kayo dito sa Apollonia, located at Barangay Dagatan, Dolores, Quezon. We are open from 10 a.m. to 10 p.m. Close lang po kami ng every Thursday lang po kami nagsasara.
So, iniimbitahan po namin kayo na pumunta po kayo dito at para matikman ninyo ang aming po mga ini-offer na mga pagkain po dito. Marami po kaming iba't ibang klaseng pagkain. Meron po kaming mga tapsi at meron din po kaming mga ini-offer na mga food na sa hotel and restaurant nyo makikita. So makikita nyo po dito sa Apollonia. At subukan nyo po ang aming pong food at bali isang one month pa lang naman po kami. So ini-invite po namin kayo lahat, lahat po na makakapanood ng video na to, lahat po ng subscriber po ni Sir ay iniimbitahan po namin kayo na pumunta po dito at tikman ang aming mga pagkain na meron kami dito.
And para sa lahat naman na gusto mag-birthday, any occasions, kasal, debut, pwedeng-pwede po kayo dito sa Apollonia. We are accepting any occasions po dito sa Apollonia. You can visit us anytime and you can contact us on our FB page. I-search nyo lang po Apolloña Grill and Restaurant. Searchable na din po kami sa Google. Pwede nyo na rin po kami i-Waze.
Ayan, may mga place po kami para sa mga event na ganon. So, iniimbitahan po namin kayo na pumunta po dito. At ngaya pala, sa nga pala, meron pa, iniimbitahan po namin lahat po ng mga vlogger na available na masabi lang po kayo na pupunta kayo para mai-prepare po namin yung food para po sa inyo. Welcome po kayo dito, lahat po ng vlogger. Salamat po.